Wala nang tumulong langis eh. Wala na rin takip. Putek, muntik na bumigay ah. No? Isang takbo malayo, wala na. No?
Wala na yan.
Isang ina yan.
Tangina, tibay na ano.
Ang tibay niya, no?
Wala na talaga oh.
Wala na talagang tumulo. Kaya na pare, langis pa pare. Oh. Wala oh. Wala pang kalahating baso. <laughs> Ay lang iya. Tapos ang dumi pa ng ano, CVT niya, oh. Stock up pa yata.
Wala na yung braso.
Nung nakaraan pa dapat yan, eh, ano, eh, kuhan, eh, change oil. Eh, nagkakaano naman, hindi naman na ano kasi, yung sasakyan nga, nakakaligtaan. Isang linggo na lang pala, puta, bibigay na, no? Kunyari isang linggo gamit-gamit ni pare yan doon. Wala na, titira siya kasi wala na langis, oh. Tingnan mo yan. Buti na lang dito si Conan, no? Ha? Seryoso, seryoso, kaya ba?
Nangyari tayo.
Inaayos na kahapon sa mesa, wala pa naman dito. Hindi ako pumasok.
Hindi.
Kaya lang maghapon, ang tagal maikabit. Saka, tatlong beses tinanggalan ko sa training.